Morning, nandito tayo ngayon guys sa labas na naman. Yan, may naghuhukay sa tapat ng aming bilya. Ito para po sa ano to guys, cable ng electrical, no? Saudi Electrical Company. Dito tayo dito tayo guys sa daan na naman, maglalakad tayo papunta doon sa ating uh, pinupuntahan. Mababaw lang guys ang kanilang uh, hukay oh. Siguro mga one meter lang yan. Ayan ang bilis nila. Hanggang doon yan guys. Connected yan doon sa pinaghuhukay nila doon sa pinaka una doon. May nahukay na sila doon, connected. Connected yan doon guys, no? Doon ang connection niya. Hihirapan la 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 la. Nalilimutan na kita. La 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 la.
Ang ganda ng ano guys, ang ganda ng ano ng araw, sikat. Malamig siya pero hindi gaano. Ayan pala mga cable pala yan, no? Mula doon sa ano. Itong hinuhukayan nila guys, mga cable pala yan. Dugtong doon sa loob. Yung ganyan na maliit, oh. Yan, papunta pala sa loob yan, oh. Nahihirapan pa ang isang... Ay, lagyan na nila guys ng ano, lagyan na nila ng buhangin, yan oh. Itong hinukay nila is lalagyan nila ng buhangin. Kasi para ang pipe hindi matigas, no? Yan oh. Lagyan nila ng buhangin guys. I-unload na yata niya. Siguro unloading yan. Kasi itong hinukay pala nila guys, lagyan nila ng buhangin yan para malambot yung lupa paglagay nila sa pipe na malalaking mga cable, no? Nahihirapan pa. Ano si Leo? Nawala si Leo ah. Ewan ko saan yung kasama ko. Hinihintay kong kasama ko guys, nawawala. Mula dyan sa dulo ng may uh, concrete barrier, papunta yan doon guys sa pinakadulo. Hanggang doon yan. Tingnan nyo ang lawak niyan guys. Papunta yan doon. Nakita nyo? Sobrang haba yan guys. Ang nilalagyan nila ng concrete barrier na nagano sila, excavation.
Nag-excavate or nag uh, naghuhukay sila. Nahihirapan ka naman ng puso ko. La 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 la. Ang laki ng mga culvert dito. Parang triangle ang triangle ang kanyang design guys, oh.
Ganda ng view niya, no? Dami, oh.
Ay hindi, rectangular. Rectangular pala. Ang dami. Mayroon pa ditong uh, ito para siyang bilog, no? Oblong. Yan. Ayan, yan. Ang dami, ang dami talaga. Delivered pala to sa ibang bansa ata. Hindi lang Saudi ang sinusuplayan nila, kundi pati ibang bansa ata rin nagsusupply sila itong culvert na ito. Jedco. Yan, oh.
Gaano ka ano ang ano nila, factory. Grabe ang order. Daming order lagi. Meron pa sa kabila guys doon, no. Round naman, round. Ito yung nagsabi sa akin, Bats.
Yan.
Yung matanda na yan.
Diyan din nakatira.
Hindi. Doon.
Ah, nagtitinda pala siya, oh.
Kaya nga, binigyan.
Sideline niya, oh. Kawawa rin, oh.
Binigyan ko nga toriyalan eh.
Oo nga.
Good morning, Chacha.
Where go, where go?
I go there.
Ah, Bakala.
Aywa.
Yes, where that
You, you, like, you like chai, hina?
Hey, ah, me already, yeah, it's
Ay, ay, ay. Oy, what day, what day this uh, fish there? Tuesday?
no, uh, I just Tuesday.
Tuesday, huh?
Yeah, Tuesday, three, three o'clock.
Three o three o'clock, sure, huh?
Yeah, sure, the five real kilo.
Big. Aywa.
Uh, no, no, five uh, real, the one and a half kilo.